guys update guys sayang naputol yung video natin kanina ito adubo tayo ng chicken pit ba ayan o oh. oh, set up lang natin to lagay natin ito naman ayos ayan no? o oh. oh. watch lot na sayang yung video natin kanina naputol guys oh. Malamig ah, kayo. Siyempre, tikman natin yun guys. Dito na Wow! Ah! Pwede na guys. yung asin lang. Pwede 看，嗯，你走。嗯，我开了开了。来。

Oh, init. Wow! Amoy pa ng gulang na. Yan po guys. Talaga naman. Matapas sana ako. Kailangan ko. Siyempre, tapos na yan. Ayun, matit na. Bang! Kailan natin yung gas? Sayang. Kailan na. na. <laughs>